Negrito, makinig ka sa akin. Makinig ka sa kuya mo. Makinig ka sa kuya mo. Iligaw mo na lang si nanay. Iligaw mo na lang siya.
Ano iligaw si nanay? Hindi ko kayang gawin yun sa kanya. Mahal na mahal ko siya.
Putang inang pagmamahal yan, Floyd! Bata ka pa ba?
Nay! May pasalubong pala ako sa'yo. Para hindi ka na po mahirapan maglakad. Ay, ang sarap na kinakain mo ah. Tabi nga muna natin, punasan kita. Yan, amos sa mukha eh. Yan.
Huwag mo kunin yung pagkain. Para yun sa anak ko, kakain siya. Baka magutom si Dave kasi pagod yun sa trabaho niya.
Sige, Nay. Eto, sige, uminom ka na lang po muna ng gamot para maging okay ka. Magkaroon ka po ng lakas. Ito po.
Hala! Sakit si Dave. Hala, tara na. Puntahan natin si Dave. Dalhin natin siya sa ospital. Tara na! Halika na!
Uy, Floyd!
Ay, kuya. Ikaw pala yan.
Floyd, ano to ha? Ba't may wheelchair dito? Binili mo ba to? Alam mo naman na sakit ni nanay sa pag-uutak. Bakit may wheelchair dito ha? Hindi ka naman tanga. Ano naman pala yung nanay natin ha?
Eh, kuya, kasi binili ko lang naman yan para hindi na rin mahirapan si nanay.
Eh di tanga ka nga! Alam mo, sana yung perang pinambili mo rito, binigay mo na lang sa akin. Pandagdag pa sana sa mga gastusin, mga gamot ni nanay. Akin na nga yan. Akin na yan. Akin na yan!
Mga iho, huwag kayong maingay. Natutulog si Dave. Baka magising yun. Pagod na naman yun sa trabaho.
Ma! Ma, paulit-ulit na lang tayo ah. Ako nga si Dave. Ako si Dave, ma. Tingnan mo ako. Ako yung anak mo. Sige na, ma. Ito na, oh. Mag-take ka na lang ng gamot mo. Makakatulong to sa'yo. Ito na, oh.
Ayoko yan! Ang kulit mo. Wala naman akong sakit eh. Bakit ba ang kulit-kulit niyo?
Ma, alam mo ba kung gaano kamahal yung gamot mo?
Kuya.
Ma, pagod na pagod na ako sa inyo, ha. Uuwi ako rito, aalagaan kita. Tapos ikaw, Floyd, nagiging pabigat ka na rin sa akin. 37 na ako eh. Dapat lumalagoy na ako sa tahimik. Dapat may pamilya na ako. Pero hanggang ngayon, kayong dalawa pa rin yung priority ko.
Kuya, tama naman na yan. Respeto naman kay nanay, oh.
Yes po. Opo, si Dave nga po ito. Aling Beth, medyo short po kasi ako ngayong buwan eh. Baka pwedeng... Sunod na sunod naman ang kamalasan to. Alam mo ba kung sino yun, Floyd? Alam mo ba kung sino yun?
Hmm.
Si Aling Beth yun. Tumatawag na, naninigil na nung upa rito sa bahay. Isipin mo na lang, kung hindi tayo makapagbayad sa katapusan, lahat, lahat, lahat tayong tatlo, wala na tayong titirahan. Hindi ko alam bakit kayo yung pamilya ko eh. Bakit ang malas-malas ko eh.
Huwag mo na lang intindihin si Kuya na eh.
Oy, Floyd! Lumabas ka nga dyan!
Oy, Kuya! Wait lang!
Mag-uusap pa tayo, halika rito.
Ay, Kuya, bakit?
Floyd, side na side na kasi ako eh. Hindi ko na alam gagawin ko. Hindi ko na alam kung sino yung pag-uutangan ko pa dyan sa labas. Hindi ko na alam kung saan ko kukunin yung pambayad dito sa bahay. Pati yung pambili ng putangin ng gamot ni nanay, hindi ko na alam saan kukunin.
Kuya, sorry ah. Hindi na rin kasi kasya yung kinikita ko sa pagbabarker eh. Sabihin mo lang, Kuya, baka may maitulong ko sa'yo.
Alam mo, huwag ka na lang kasi sumagot. Tanggapin na lang natin ang ni isa sa atin dalawa, hindi natin kayang tulungan si nanay. Halika rito, makinig ka sa akin. Makinig ka sa kuya mo. Makinig ka sa kuya mo. Iligaw mo na lang si nanay. Iligaw mo na lang siya.
Kuya, ano ba yan? Ano iligaw si nanay? Hindi ko kayang gawin niya sa kanya. Mahal na mahal ko siya.
Putang inang pagmamahal yan, Floyd! Bata ka pa ba? Isipin mo, yung pagmamahal na yan, yung putang inang pagmamahal na yan, yan ang rason kung bakit tayo nasasaid sa utang. Nag-iisip ka pa ba? Paano natin aalagaan si nanay? Sige nga, paano natin siya bubuhayin kung tayong dalawa, wala tayong tirahan? Floyd, sige, ganito na lang. Kung hindi mo kayang sundin yung kuya mo, baka mas magandang magkanya-kanya na lang tayo.
Kuya! Naririnig mo ba yung sarili mo? Wala ka na ba natitirang pagmamahal kay nanay, ha? Alam mo, kung di dahil sa kanya, wala ka ngayon sa mundong to. Wala tayo. Tsaka, alam mo ba, na kahit nakalimot siya, kahit na may sakit siya, Ikaw pa rin yung naalala niya. Ikaw! Na kahit nga wala ka dito eh. Hinahanap niya, asan si Dave? Kumain na ba si Dave? Nakakatulog ba si Dave na maayos? Nakakain ba siya ng 3 beses sa isang araw? Lahat na lang. Ikaw ang bukang bibig niya, kuya. Ikaw! Puro Dave! Alam mo, naiinggit nga ako sa'yo eh. Minsan napapaisip ako, kailan kaya darating yung araw na si Floyd naman, kamusta si Floyd? Pero hindi, kuya. Puro Dave. Puro ikaw. Kuya, hindi naman ako nagrereklamo eh. Pinaparealize ko lang sa'yo kung gaano ka kamahal ni nanay. Tapos ano? Ano isusukli mo sa kanya? Ililigaw? Ililigaw mo sarili nating nanay? Nagbibiro ka ba, kuya? Ha?
Kailan ka pa nagkaroon ng bayag para sagutin ako? Sige. Sige, pagbibigyan kita. Tingnan natin kung hanggang saan madadala ka ng kayabangan mo. Buhayin mo yung matanda. Bahala ka na sa buhay mo. Bubuhayin ko yung sarili ko. Tingnan natin. Tingnan natin, Floyd!
Nay. Kahit ano pong mangyari, basta lagi niyo pong tatandaan na mahal na mahal ko kayo, ha? Mahal na mahal kita, Nay. Ito po nga po pala. Konting ipon ko po para kapag nagutom po kayo, meron po kayong pambili ng pagkain. Gamitin niyo po yan, Nay, ha?
Naku, matutuwa yung anak kong si Dave. Kasi kailangan niya ng pera. Bibigay ko to sa kanya.
Tara na, Nay. Lakad tayo.
Ipapasyal mo ko? Salamat, Manong, ha? Pero sandali lang. Kunin ko lang yung mga barya ko, ha? Sandali lang, Manong, ha? Tara, Manong. Excited na ako.
Tara, Nay.
Tama yan.
Manong, ang bait-bait mo naman. Salamat ha. Pinasyal mo ko. Pero kailangan na natin umuwi. Baka hinahanap na ako ni Dave, nung anak ko.
Nay, para saan pala yung mga hinuhulog mong bato? Para saan yun?
Hindi ko yan hinuhulog. Para sa'yo yan.
Para sa akin? Bakit? Paano ba naging para sa akin? Eh, tinatapon niyo nga po eh.
Hindi ko siya tinatapon. Ginawa ko yan para palatandaan sa'yo. Para makauwi ka. Para hindi ka maligaw. Ako, ayoko may mangyari sa'yo. Okay lang ako, anak.
Ma. Sorry, ma. Ma, sorry. Hindi ko na rin kasi alam yung gagawin ko, ma eh. Ma, sorry. Hindi ko alam kung ba't ko rin ito nagawa. Ma, sorry. Patawarin mo ako, ma.
Okay lang, Floyd. Mahal na mahal kita.
Sorry, ma.
Mahal na mahal ko kayo ng kuya mo. Kaya ayoko may mangyari sa'yo. Sige na.
Hindi ko na po ulitin, ma.
Okay na ako. Umuwi ka na, ha?
Hindi, ma. Sasama kita pabalik. Uwi tayo. Uwi tayo, ma, ha? Sorry, ma. Sorry, ma.
Ale. Ale, sa akin yan. Huwag mo na ako bigyan yan, Ale. Wala akong pera eh. Pagkain na lang yung binibigay mo sa akin lagi.
Sa'yo na to. Para hindi ka na mahirapan maglakad. Huwag ka mag-alala. Meron ka ding pagkain. Sige, sige na, kumain ka na, ha?
Salamat. Salamat po. Pangit. Thank you. Thank you.
Nay, ba't ba kasi tinutulungan mo pa yun? Nakalimutan mo na ba kung ano ginawa niya sa atin?
Nak, halika na. Uwi na tayo.